<laughs> Manganganak na ata ako. Inaantay niya na yung kapatid niya. <laughs> Buwisit ka, Rocco. CS ata to. Inaantay niya na yung kapatid niya. Ayan po siya, oh. Saan kaya ito bibiyakin? Ayan po, manganganak na po ako. Ito po yung mga anak ng anak, hindi na kayang buhayin. Ito sila, oh. May maliit pa. Panggatas lang po. Mukhang masi-CS na naman ako nito. Ayan po, oh. Inaantay niya na yung kapatid niya. Ayan. <laughs> Inaantay niya na po yung kapatid niya. Diyos mio. Panggatas lang ho.